Man, please, one him, please.
Ah, dito sa dulo, standby, dito, dito.
Man.
Up. Ano pula, standby ka muna to. Para pakalabasan na dyan nila. Standby, standby ka.
Fuck off.
Standby ka. Dito, standby. Pasok na yan, pasok na rin.
At dyan mga amigo, maayong gabi sa inyong tanan. Ayan, naabutan na tayo ng gabi sa ating kakahintay. At ngayon mga amigo ay sasampa na tayo sa ating barko. So doon pala sa dulo mga amigo ay kukunin ko muna yung ticket at babayaran ko na rin kasi nailagay ko na kanina. At yan pala mga amigo ang ating barko na ating sasakyan. So sasampa na po tayo dyan mga amigo. At pagdating dyan sa dulo mga amigo at pagsampa natin ay bumaba na ako. Choice ko naman po bumaba. Choice nyo rin po kung kayo ang sasampa, nandito na kayo bababa. So bumaba ako dyan mga amigo upang ma, uh, mabidyohan ko lang, ma-vlog ko lang to kung paano sumampa ang truck sa barko. So ayun mga amigo, kung napapansin nyo mga amigo ay hindi ako ang nag-assist o hindi ako ang nagpapa-atras dyan sa truck. Kasi may nag-a-assist dyan mga amigo, yung mga Coast Guard o yung mga nag-a-assist dyan sa barko. In case kasi kung ano may mangyari o may mga sagi o mga problema, ay sagot na nila. So ayun mga amigo, titignan natin kung paano. Ayan mga amigo, sila po ang nag-a-assist dyan para maayos yun sa pagparking ng ating truck. So sila po ang sinasabi kong nag-a-assist dyan sa barko. Ayan na mga amigo, tingnan nyo naman. Yan, kinukunan ko lang po sila ng video dyan kung paano, para makita nyo rin mga amigo kung sakaling sino man ang uh, biyaheng tawid dyan. So ayan po ang process dyan mga amigo.
Ayun yung mga amigo, kung napapansin nyo, napakalupit nun. Ah. Kumukutkot yung gulong sa sahig ah. Gawa nga mga amigo ay madulas kasi yung ano, gulong ay basa ba. Tsaka yung sahig, tingnan nyo naman, madulas yan. Kaya habang umaatras yung uh, truck na yan mga amigo ay kumukutkot siya, nadudulas. Tsaka dyan mga amigo, nalapitan ako ni amigo dyan, ayan oh. Gawa ng may pinakumpleto siya ng mga information. At dyan mga amigo, pinapa-abante pala kami dyan. Gawa ng nasa dulo pala kami. Mayroon kasi yung kasunod sa amin at dyan lalagay sa likod namin. So ayan mga amigo, mabait naman yan mga amigo kasi ayan parang approachable siya ba na mag ano sa akin. Kasi yung iba kasi eh, iwanan, hindi ko lang masasabi. Ayan mga amigo, pagkatapos yan mga amigo, ayan, pinapaabante na si driver dyan. At yan, may binigay ko na yung pass ng Coast Guard. Tsaka dyan mga amigo, napapansin nyo, sa mga karamihan alam na nila yan eh. Yan lang mga amigo yung sila yung ano, naglalagay dyan para ma-assist yung truck. In case na maalog o maalon yung biyahe ay gagabay yan sa truck para hindi siya aalog o hindi matutumba o hindi umaatas, abante ka na. At nang matapos na nga dyan lahat mga amigo at na-secure na, so akit na po tayo dito sa second floor ng barko. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang mayroon dun sa taas. So let's go mga amigo, dun tayo sa taas.
Ito pala siya. So what's up sa inyo mga ka-helper, ka-amigo trip, at mga ka-amiga natin dyan. So ngayon, nandito na tayo sa loob ng barko. Kung napapansin nyo, ayan, nandito pala sa loob ng barko. So yung C B B Blue, yung ating unit ay nasa baba na, naayos na nila. So umakyat na tayo. So ngayon gabi, nakapunta kasi tayo ng gabi kasi hindi tayo nakaabot kanina sa Roro. Kasi last last na yun, so second class tayo. So nandito tayo sa ano, sa ano, Montenegro. So dito tayo nakasakay. So ang gagawin pala natin ngayon mga ka-amigo, mag-ikot-ikot tayo ngayong gabi dito sa barko. So ano makikita natin dito. Ayun. Si Amigo nyo, naka, naka ano ng tawid. So first time natin. Ayan. So ito yung palang makikita natin dun.
At dyan na nga mga amigo, yan mga amigo, kung napapansin nyo mga amigo, nandito sila sa taas, nakatambay. So kunti lang nakasakay. Yung iba mga amigo ay nasa kanya-kanya nilang sasakyan, hindi na sila umaakyat. So ayan mga amigo, nag, ayan o, kung mapapansin nyo mga upuan, dyan lang po sa second floor yan. So try natin pumunta dun sa third floor o dun sa pinakataas ng barko para makita natin yung view sa taas. So let's go mga amigo. Ayan o. Ayan, nandito na po tayo sa taas ng barko mga amigo. Medyo ma maulan nga lang pero okay lang yan.
So nandito po tayo ngayon sa taas ng barko ng Montenegro. Mga, mga Montenegro! Yan, mga barko ng mga Montenegro.
So yung biyahe pa natin ngayon mga amigo, ayan. Uh, medyo parang may bagyo yata kung sa tingin. Ayan, may parang may bagyo. Pero okay lang yan, parang walang bagyo yan. Basta makabiyahe tayo, goods na.
Pag nandyan ka sa taas mga amigo, ayan yung matatanaw nyo pag nasa taas kayo ng barko. So makikita mo yung view, pati ang barkong malaki na yan mga amigo.
Wow!
So ayun mga amigo, tapos na po tayo, ayun oh, Batangas Port. Nang matapos na ako dyan sa taas mga amigo, ay bumaba na ako para mabidyoan to o makapture tong truck na to mga amigo. Ay siya nang last na sasakay ng barko dito sa Batangas Port. Ayan, nandito sa Batangas Port, babiyahe na tayo sa Abra de Ilog. Maya-maya mga amigo, ayan, isasara na yan. Yung napapansin nyo, malakas na naman ang ulan mga amigo. Ayan, nagpaparamdam na naman yung bagyo. Ayan, nakaangat na yan mga amigo. Ibig sabihin niya mga amigo, ay ready na tayo sa ating trip. Maya-maya ay aandar na yan. Ayan, ayun na nga, umaandar na mga amigo. Habang umaandar yan mga amigo, ay ini-enjoy ko habang nasa papalayo na yung barko sa pier. Maganda, hindi ko lang na capturean. So ayan mga amigo, dyan yung lubid para ihagis pag nandun na tayo sa pier ng Abra de Ilog sa Oxy, uh, Mindoro pala. Sorry. Ayan mga amigo, pag naglakad-lakad ako dyan, nagutom ako, kinuha ko na yung aking pagkain na noodles. Ayan, babalo, bubalo. Ayan, oh, masarap yan habang umuulan mga amigo, masarap sa katawan na mainit yan sa tiyan. So ako lang pala nag-iisa dyan kumakain mga amigo kasi yung, yun nga, single, siyempre single. Ayan, kumakain ako mag-isa, sigop sabaw, sarap yan sa mga nagbabiyahe. Kasi kung dyan ka, sa, kung dyan ka bibili sa barko mga amigo, ay napakamahal ng pagkain. So ayun mga amigo, habang naka-andar yung barko mga amigo, ay nakaiglip na ako dyan kaunti. Ayan, malapit na tayo dyan sa pier mga amigo, ay kung papakita ko sa inyo maya maya. Ayan mga amigo, malapit na. Ayan, oh, siyempre, ayan, nakadunggo na yung barko. Ayan mga amigo, nakikita nyo mga amigo, Abra de Ilog na yan sa Occident, uh, Occidental Mindoro. Ayan, papalapit na yan siya para ma... Kasi sa gilid. Ayan yung mga lifeguard, ay, lifeguard tuloy. Mga coast guard o mga nag-a-assist sa barko mga amigo. Ayan. Sa kadalasan sa mga pier, ganun talaga ang ginagawa. Marami na nakakaalam sa mga ganyan gawain mga amigo, hindi na ano sa atin yan. Ah, maya maya mga amigo, bumaba na ako dyan. Ayan. Tinitignan ko na kung maayos na kasi tinatanggal na nila yung parang lubid para maka-assist doon sa truck. Ayan, isa-isa na sila nakababa mga amigo, sunod-sunod na yan. Buti na nga lang mga amigo ay hindi siya high tide, low tide siya. Ibig sabihin, nakalabel lang yan yung barko sa mismong angkla. Ay, angkla. Yung parang dungguan o yan. Tignan nyo mga amigo, nakalabel lang yung pintuan niya. So walang kahirap-hirap paglabas. Ayan, nakatungtong na tayo dito sa pier ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Ayan, nandito na tayo sa isla.
Habang ayan mga, mga amigo, antok na antok na kami dyan mga amigo kasi nga konti lang pahinga namin. Pero kahit pa paano, na-enjoy pa rin namin. Port of Abra de Ilog, ayan na mga amigo. Habang tuloy namin binabaybay yung daanan dyan mga, mga amigo ay walang gaanong kailaw-ilaw. Ayan, tingnan nyo mga amigo, sinubaybayan namin yung daan na yan. Napapansin nyo yung parang maliit na truck na yan. Ayan o. Oh. At habang binabaybayan namin yung daan na yan mga amigo, ay mayroon kami na daanan dyan na isang daan na nakakatakot yan mga amigo.
Tayo.
Walang kailaw-ilaw.
Ah.
Nakatulog pa tayo.
Oo, diyan nakatulog konti pero
Estimate ko mga alauna kahit wala lang.
oo.
Pagdating tayo. Alas
Sana walang kailaw-ilaw dito. Parang saan kayang daan to? Oo.
At habang binabaybay nga namin daan ng mga amigo, pagdating namin sa Sablayan ay mayroon parang shortcut na daan dyan kami tinuro ni Google. So yun mga amigo, nakakatakot din tong lugar na to mga amigo, may curfew pa nga. So binaba na ng aking driver dyan kung sakaling makadaan kami. Kasi kung iikot kami dun sa kabilang daan sa uh, Sablayan nila na bayan, ay napap mapapalayo lang kami dun mga amigo. Tsaka mga amigo, mayroon din yung isang L three dyan nakakumboy sa amin. Sabi nga ng ano namin, sabi ng uh, sundalo dun mga amigo, kahit anong mangyari, huwag kayong hihinto. So nakakatakot yung daan na yan mga amigo. Ang daming checkpoint dyan mga amigo. So yung pagbalik namin dyan, hindi na kami dumaan dyan. Siyempre nakakatakot eh. Walang ganong katao-tao. Yung pala mga amigo ay may bracewan dyan. Nakakatakot. Lalo na pag, paano na lang siguro pag hindi umuulan. Nako, haharangin kami dyan. Kaya hindi na kami dumaan. Ayun mga amigo, nakakatakot. Lakas pa naman yung ulan mga amigo. Tuloy pa rin ang biyahe namin yan. Makarating lang kami sa outlet na aming pupuntahan. Para doon na kami makapagpahinga at matulog. Tuloy pa rin ang biyahe dyan mga amigo. Hanggang doon sa dulo. Hanggang sa may San Jose mga amigo. So tuloy. Dyan na mga amigo, eh nakatulog na talaga akong todo dyan mga amigo. Kasi yung mata ko, kusa na siyang tumutuklap. Ay, bumababa pala.
The next day.
At dyan mga amigo ay kinaumagahan ay malakas pa rin yung bagyo o yung ulan. So pagdating namin dyan sa San Jose ng bayan mga amigo ay hinanap namin yung outlet. At dyan mga amigo ay nagtatong, nagtanong-tanong kami sa mga ba ano dyan, mga residente kung saan yung outlet na pupuntahin namin. So tinuro naman mga amigo, eh, hindi naman kano kahirap-hirap kasi may address na nga, Mabini Street. So ayan mga amigo, nakarating na kami dyan sa mismong outlet at yan yung kalayo ng ating nabibiyahe. Ayan mga amigo. So yan pala yung outlet mga amigo, yung kulay pula na gate na yan mga amigo. Pagkatapos namin dyan ay pumarada na kami ng driver ko habang umuulan. So pinuntahan ko na yan dun mga amigo. Ayan, medyo matubig nga lang, mabaha.
Na pagpunta ko dyan mga amigo ay nakasirado. Sabado din kasi naman yan. So nakasirado. So walang tao kahit anong katok ng katok ko dyan mga amigo. At mga baka mamaya siguro ay meron na yan. So kinausap na pala namin dyan mga amigo ay hindi daw kami ma-receive dyan kasi nga walang receive sa Sabado Linggo.
Nung
So Monday pa kami ma-receive. So doon muna kami mag-stay sa Aroma Beach. So yun mga amigo, kita kits.